Ano ba?
Ayaw ko nga kitang katabi kasi nanghihipo ka.
Anong hihipo? Nagpasok ko dito, iba na babae katabi mo.
Natabi lang sa akin, wala naman kami ginagawa masama.
O bakit? Kung tatabi ako sa iyo, ayaw mo.
Umayos ka.
Hindi. Pinapaalis ko yan eh.
Doy!
Kaya annalyn, huwag naman ganyan yung ugali mo. Bastos na yan eh.
Ah, gusto ko ako lang.
Nagbibiro lang kanina.
Umiiyak si annalyn, no? Uy! Uy, ba't ka umiiyak?
Kasi to eh.
Itong, umiiyak.
Sabi niya kasi kami tatabi. Tapos yung pala, yung iba meron na siya katabi ngayon.
Eh, tagal mo daw kasi. Nalasing na yan eh. Oh.
Inom ba to?
Oo, ayun oh. Pero mo, di na nga naubos yung ilang ano eh. Oh. Eh, ba't saan ka ba kasi galing?
Sa labas.
Oh, ba't sa labas ka kasi?
Sabi niya kasi tatabi kami.
Oh, ayan na, nagising daw.
Annalyn, ano ba, umayos ka? Ingay-ingay mo.
Gusto mo sa iba. Akala ko ba, totoo na yung mga sinabi mo, yung pala iba palang babae kinakatabi mo.
Natabi lang sa akin, wala naman kami ginagawa masama.
O bakit? Kung tatabi ako sa iyo, ayaw mo.
Eh ano ba, hindi naman tayo.
Hindi naman tayo.
Nakikitabi lang siya dito eh.
Tabi. Palibasa meron ka na? Yan ang gusto mo ba?
Hindi, ayoko, ayoko.
Kung ayaw ko, ba't katabi mo yan?
Ah, ba't ba nagagalit ka na naman sa akin?
Talaga magagalit ako sa'yo. Sabi mo, di ba kanina tayo tatabi tapos ngayon, nagpasok ko dito, iba na babae katabi mo.
Uy, binibiro ka lang kanina.
Binibiro ka pala mukha mo.
Matulog ka na dyan.
Tulog ka na lang doon.
Hindi ako tutulog.
At nakikitabi lang ito, ang kaibigan natin.
Kaibigan natin. Tignan mo yan kung kaibigan. Kaibigan ko eh.
Ano ba yun? Ba't ka nagtatampo sa akin?
Pwede tumabi ka rin para ano.
Ayoko! Ayoko katabi siya!
Eh,
Matulog ka na, annalyn.
Hindi ako tutulog!
Eh ako, inuubos pa namin ni parang yung Dret to, diba Dret?
Hmm.
Ano, ubusin pa ba natin to?
Ubusin natin yan.
Ano nga?
Ayos ka, annalyn, ang ingay mo naman.
Ito kasi oh, may katabi.
Tutulog na ako eh.
Ay, umiga ka rin dyan. Ah,
Humiga ka na kasi, kita mong maluwag naman dun sa kaliwag ba nadidindo.
Ayoko eh.
Ano ba, annalyn, umalis ka dito?
Tatabi ako.
Bakit ka ba tatabi?
Umalis ka na dito, babae!
Umalis ka dito.
Umalis ka. Umalis ka na ba?
Ano ba? Mahiya ka kay ate.
Ano mahiya?
Nakikitabi lang sa akin.
Hindi, pinapaalis ko yun. Alis! Uy!
Annalyn, umayos ka.
Hindi. Pinapaalis ko yan eh.
Doy!
Kaya annalyn, huwag naman ganyan yung ugali mo. Bastos na yan eh.
Ah, gusto ko ako lang!
Nagbibiro lang kanina.
Anong bibiro?
Siniseryoso.
Napaka-selfish mo naman.
Umalis ka na.
Siniseryoso.
Hindi, umalis ka na. Umalis ka na, uy!
Napaka-selfish mo naman, annalyn. Kita mong nakikitabi lang naman yan eh.
Umiga ka na kasi.
Umalis ka, ayoko eh.
Nakikitabi lang si ate sa akin.
Higa ako tapos may katabi ka?
O ano naman?
Ano naman, ah? Ano naman? Umalis ka na!
Doon ka matulog sa sopa, di ba sabi Ah, annalyn, nagbibiro lang tayo
Ba't ako di natutulog? Anong bibiro? Walang biruan. Alis na. Aba, alis mo yung babae. Uy, umalis ka na!
Umayos ka, mahiya ka kay ate.
Ano mahiya? Hindi ako mahiya dyan!
Ano? Kapal ang mukha niya ito.
Mukha.
Hindi
Ikaw mahiya!
Hindi nagpapatulog. Anong oras na?
Talaga!
Mag-alas 4 na.
Talaga gusto mo buhatin ko pa yan? Uy, umalis ka na dito!
Umalis ka, mahiya ka kay ate.
Umalis na, Hindi!
Doon na lang kaya ako higa sa ano, sa sopa.
Huwag na dito ka matulog. Ayaw mo siya doon.
Umalis ka na, bilisan mo na!
Doon na lang ako higa sa sopa.
Ano ba ang ingay mo, Annalyn? Mahiya ka sa kapitbahay.
Hindi ako mahiya, baka kayo mahiya.
Antok na antok na ako eh.
Umalis ka na, umalis ka na, umalis ka na.
Dito ka na matulog, ate.
Doon ka na sa kabila. Huwag mo na kain yan. Doon ka na sa kabila.
Hindi na, okay na ako. Dito na lang ako.
Asya, dito ka matulog, Annalyn.
Oh, saan ka pupunta?
Dito. Tabi tayo.
Ba't yan ka? Anong? Dito ka na sa kama!
Ano ba? Annalyn?
Dito na lang.
Bahala ka. Bahala ka. Dito ako tutulog mag-isa. Huwag kang tatabi sa akin.
Anong?
Annalyn, umayos ka, Annalyn.
Tatabi ako. Ano ba?
Ayoko nga kitang katabi kasi nanghihipo ka.
Tatabi ako. Anong hihipo? Hindi ako nahihipo, ah!
Hihipuan mo na naman ako. Nanghihipo ka, Annalyn.
Kamay mo, ano ba?
Ano ba?
Hihiga ako.
Ayoko, ayoko, Annalyn. Ayoko.
Ano ba? Kamay mo, hihiga ako!
Annalyn, umayos ka. O, matulog ka dyan mag-isa.
Saan ka pupunta?
Bahala ka. Dito ako sa banyo.
Banyo? Diyan ka
Mahiya ka, nakakahiya ka, Annalyn.
tutulog sa banyo?
Oo. Tara, dito tayo matulog.
Ano? Huwag mo na dyan! Huwag ka na magsama. Bahala ka, magsama ka dyan sa multo mo.